Sa pangilaw. Meron po tayong kuray. Ayan, kuray, kuray. Ayan, tsaka may malaking alimasag. Oh. Mm. Mm. Tapos meron tayong mga langgang hipon. Mm. <laughs> Ang buhay pa, oh. Ang ganda. Mm. Ang dami mga langga. Oh. Hipon. Mm. <laughs> Ulit tayo hipon, oh. Nasa natakbo-takbo pa. Oh, ang ganda. Daming huli natin sa pangilaw. Yan, yan. May ulam na tayo. Pang ulam. Mm. <laughs> Mm, thank you so much sa inyong panonood, mga langgam. Mm, dami, oh. <laughs> Mm, lalaki, ah. Mm. <laughs> Mm. Eto pa, oh. Ang daming hipon. Ang lalaki. Mm. Sa inyo, mga langgam. Tapos may butot. <laughs> Thank you so much. <laughs>